Mga ka-B C Mind. So ngayon, ibahagi ko sa inyo ang uh, interface module kung paano ito uh, gagamitin at i-control sa ibang system. So ito ay addressable na interface module. So makikita natin diyan may nakalagay na resistor. So ang resistor na yan ay ginagamit sa uh, dalawang uh, function. Ito ay in of line at saka uh, monitor. So dito makikita natin sa diagram yan. So bahagi ko sa inyo yung diagram na yan. Nakakunik yan sa terminal ng eleven at saka twelve. So input signal yan na nakaparallel yung isang resistor, yung isa naman ay ginagamit sa trigger, yung switching yan. So kikita natin yan, yan. Yung resistor na yan, uh, ten K ang value, naka-parallel yan. So ang tawag niyan ay in of line. Kapag hindi natin nailagay itong isang resistor, uh, hindi mag-clear uh, ang ating panel, maka-display doon na fault. So kailangan talaga ito ay ilagay natin sa uh, positive at saka negative. Yan sa uh, eleven at saka twelve na terminal. Yan. Kikita natin yan sa diagram niya, eleven at saka twelve. So dito naman sa paglagay ng switch, ito ay isang resistor ginagamit sa pag-trigger ng ating panel para mag-alarm. So, para makontrol yung input signal, kailangan i-series natin yan sa switch, yung isang resistor na yan. Dito natin ilagay yung isang wire ng switch. Yung isang wire naman ay dito na sa terminal. So, ibig sabihin, kapag nag-close yung ating switch, yung resistor na ito ay mag-parallel na yan. Ganyan ang actual na uh, paglagay ng resistor. Kaya lang, dinaan natin ng switch para makontrol ito. So, kapag nag-parallel na yung dalawang ten K resistor, ang panel natin ay automatic na mag-alarm. Kaya ang gamit nito ay monitor signal sa ibang system. Halimbawa, sa mga control valve, dito natin ilagay para kapag may uh, nagsirado sa isang valve, Uh, mag-alarm yung panel. So, yan ang interface monitor module. Okay? Kung may idea din kayo sa mga firealarmsystem, paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.